Ngayong araw po sa atin. Ito po yung puno sa miracle fruit. Yun po ang ginawa natin ng juice. Yan po. Yan. Yun ang bunga niya. Yan ang, yung dahon niya. Yung maliit lang yung kanya, puno niya. Yan. Yung tingnan natin, uh, yung juice. Tikman natin yung ginawa natin. Samahan niyo ako. Yan po ang ginawa natin ng juice. Yan yung isa. Gawin naman natin yan pagkaubos yan dito. Kasi meron pa yung ginawa natin nakaraan. Tikman natin kung ito po yung kulay niya. Parang yan. Malamig to. Kasi masarap kasi malamig. Yan. Para lang pag inumin mo kasi ito, parang red wine, light lang po. Light lang yan sa wine. Kasi yung wine, masarap din yun. Kasi ito masarap, matamis. Light lang. Hindi katulad, hindi katulad sa wine. Masarap. Parang ano, wine. Mas light lang yung sarap niya, yung lasa niya kaysa wine. Matamis. Naghihilo po. Ginawa ko, nilagay natin sa taas. Yan, naghihilo. Parang parang wine talaga inumin mo. Mas light lang yung kanya, yung lasa niya. Yan. Pagkaubos yan dito, ito gagawin uh, gawin naman natin ng juice. Kasi may isang aba dito, yung ganito din. Masarap inumin. Yung lasa talaga yung wine. Light lang yung kanya, yung yung lasa niya.
Wine talaga yung ano, yung mas light lang kaysa wine yung inumin mo. Yan. Pag-ubos yan dito, gagawa naman tayo ulit. Tapos yung isa naman, lapit naman din yon. Sarap yan. Sarap inumin. Lalo na kung malamig. Ang dami dito. Isang pitcher sa kalahati pala magawa mo. Ito yung isa, salin na natin dito. Naghihilo din. Yan. Yung kulay niya parang parang coke yung kulay niya. Sarap talaga inumin. Yan lang, pagkatapos dito, maubos to, magawa naman tayo ulit ng, ng juice sa Miracle. Miracle Juice. Abangan naman yung susunod yung paggawa natin ng juice sa Miracle Fruit. Sarap, naghihilo.